Yes, meron akong tatlong disbarment cases. If you can remember, twenty eleven, sa sheriff, hindi pa tapos yun hanggang ngayon. May disbarment case ako doon. Tapos meron akong disbar... Nabasa ko lang ito sa mga ano sir ah, sa mga ah, group chat. So hindi ko lang alam kung tama. Correct me. Um, tapos isang disbarment case sa pagtatapon ng bangkay. Tapos isang disbarment case sa revenge from the grave. No? So yon. Uh, tatlo yung... Uh, uh, but let me clarify ha, kasi yung dalawa, I've not read or I've not received the complaint. So, hindi ko masabi kung ano talagang nakalagay doon. Binabase ko lang siya sa news reports na lumalabas. Yung isa, binase ko sa announcement ng Supreme Court, and then yung isa, binase ko sa announcement ni Larry Gadon.